Kumuha ako ng pwesto sa sementeryo para sa November one. First time ko nga pala makakapagtayo dito sa sementeryo. Talaga naman grabe yung stress ko dito. Medyo malaki kasi yung cart ko kaya hindi ko alam kung saan ko ipepwesto. Buti na lang napapunta kami sa unahan at nakahanap ako ng magandang pwesto. Kaya naman agad-agaran ako bumili ng mga bagong gamit para sa November one. Eh sakto naman ngayon din natin gagawin yung napakaraming yempong order. Hi mga kabaddies! Ako nga pala si Miko, hindi na estudyante at isa ng business owner. Ngayong araw nga pala ay napakasaya ko kasi ngayong araw kami magpapareserve sa November one. Inagahan na nga namin talaga yung punta namin kasi para kami mauna doon sa isla. Bali dito nga pala kami magpapareserve dito sa barangay ng Palina. Bali ilang buwan na nga namin inaantay ito kasi sabi ko talaga magtatayo ako sa November one. Eh pagpunta nga namin dito, grabe hindi pa pala kami nauna kasi sobrang aga na namin pumunta dito. Eh buti naman may dalawa pa natira kaya sabi namin kukunin na namin to. Bali ang sabi namin i-check muna namin bago namin kunin talaga tong pwestong to. Eh baka mamaya kasi hindi kasya yung cart saka yung tent namin. Eh kinakabahan na nga ako nito kasi sabi ko sobrang laki ng cart ko. Sabi ko baka hindi magkasya. Eh pagpunta nga namin dito, paibaba pala yung kalsada, nakuha namin pwesto. Kaya sabi ko maya maya paibaba muna tayo, baka may magandang pwesto pa doon. Eh kinabahan na nga ako, sabi ko sobrang liit, baka hindi magkasya yung cart ko. Eh bali doon sa ibaba may isa pang pwesto na binibigay sa amin. So feel ko hindi kasya dito yung cart ko kasi sobrang laki ng cart ko talaga. Gagamitin pa ng isang kasama ko, tent pa talaga, eh lalong hindi na kami nagkasya. Kaya sabi ko wait wait lang, pag-iisipan ko muna kung saan ba talaga tayo pepesto. Bali dito kami dalawa pepesto, eh sabi ko hindi kami magkakasya talaga dito. Kaya ito sabi ko pumailaya na lang tayo, tingin pa tayo doon sa medyo unahan. Eh dito sa Banda Ilaya medyo malawak yung pwesto ko, number five kasi ako. Dito kasi sa pwestohan namin medyo may awang ng konti. Eh medyo alanganin lang ako dito kasi palusong. Mas maganda nga lang dito kasi sobrang lawak talaga nitong pwestong to. Bali ang plano kasi namin dun sa number four yung kasama ko, tapos ako naman dun sa number five, eh may awang ng konti doon kaya sabi ko dun na lang ako. Kaya ito napagdesisyon na namin na dito na lang kami, kaya dali-dali na ulit kami bumalik dito. Buti na lang tama yung desisyon namin na dun na lang kami sa unahan kasi nagdadatingan na talaga yung iba. Kaya finally makakapagtayo na talaga tayo sa November one. Siyempre bumili na ako ng mga stock ko para naman ready na tayo sa November one. Dinamihan ko na nga yung bili ng talong ko kasi laging ubos to. Talaga naman hindi ko pa rin tinatanggal tong siomay na talong to sa akin kasi sobrang mabili pa rin talaga ngayon. Yung magawa nga lang pero hindi ko pa rin tatanggalin kung saan talaga ako nagsimula. Bale ito, pagkatapos ko mamili ng pang siomay talong, pumunta naman ako dito sa physical store. Bale bibili na pala ako ng mga bagong gamit tapos lalakihan ko na yung styro ko. Medyo sikip na kasi yung pinaglalagay akong gamit kaya medyo lalakihan ko na ngayon. Lagi nga daw nanonood to si ate ng mga vlog natin kaya shoutout natin. Shoutout kay Shari Kirsten, Regina Kylie, at Raisa Ann. Thank you po palagi sa panonood nyo. Eh pagkatapos ko nga bilhin yung mga pangangailangan ko, ito bumili na nga rin pala akong relo. Yung may kamahalan yung binili natin pero at least ready tayo para sa November one. Grabe, punong-puno na naman to si Coco. Naaawa na talaga ako lagi dito. Eh bali, tinatamad nga pala ako gamitin si Kabadis card kasi ilalabas ko pa sa garahe talaga yon. Eh, pagkatapos ko nga pala dyan, ito bumili na ako sako-sakong harena. Eh kahit meron pa ako doon sa bahay, nagdagdag na ako yung stock para naman di tayo maubusan pag November one. Eh, bagay kasi mismong November one pa ako magayak, baka magahol na ako sa oras. Kaya naman kahit di pa mismong November one, pinaghahandaan ko na para ready na tayo at magtitinda na lang. Eh dalas ko na talaga yung mga gantong araw na busy talaga ako. Kaya pagpasensyahan nyo po muna kung wala muna tayo mablog ng mga kainan ngayon. Focus kasi muna ako dito sa negosyo ko. Eh bale ito, pag-gawin pag-gawin ko, may advance order na tayong gagawin. Kahapon pa kasi ito nagchat, kaya naman gagawin na natin ngayon. Bale sister nga pala yung mga umorder nito, kaya thank you po sa inyo sister. Lalo na kay Sister M J, thank you po sa inyo. Nakakatuwa lang kasi ngayon na lang ulit ako nakagawa ng mga ganto karaming order. Eh bale ako na nga lang pala solong gagawa nito kasi nagtitinda na pala yung mga kasamahan ko dun sa Ilaya. Bali ako na lang gagawa nito kasi sanay na ako sa mga gantong gawain talaga. Plain rice lang pala yung order nila sister, kaya ito mabilis lang sa akin to, hindi ko na i-chowpan. Buti na lang hindi chowpan, talaga naman magagawin na talaga ako dito sa oras. Bali ito, sakto natapos na rin pala lutuin yung mga yempo, igagaya ko na lang to. Bali ito, bagong luto pa ng yempo natin para naman mainit-init pa makakain ng mga customer natin mamaya. Best na nga ako nagkakamali sa ganto, ngayon lang talaga ako nasanay. Bali dati nga pala natatagalan talaga ako sa mga gantong order, lalo na yung maramihan. Eh buti na lang nasanay na ako dito, kaya alam ko na talaga yung gagawin at uunahin ko. Kaya yung dating one hour ako bago matapos dito, ngayon twenty minutes pa lang tapos na sa akin to. Ito, i-deliver ko na nga lang pala to. Bali hindi na nga pala magkasya yung mga gravy sa sobrang lalaki ng mga yempo ko. For only ninety-five pesos talaga naman ang lalaki na niyan. Kaya thank you po palagi sa pag-order nyo at hindi po kayo nagsasawa. Maraming salamat sa inyo mga kabady. O siya, hanggang sa muli mga kabadis at bye-bye!